Yung mga kamatik, magandang magandang gabi mga kamatik. Narito tayo sa tabing bahay mga kamatik. May umang dito mga kamatik, tatlo. Nangingingain sila ngayon mga kamatik kasi marami dito ang kanin. Kaya nandito sila para kumain mga kamatik. Gaya na sabi ko mga kamatik, sila lumalabas sila. Ay, hindi lang pala mga kamatik tatlo. Ang dami pala nila dito mga kamatik. Papakita ko sa inyo mga kamatik, iilawan natin. Ito mga kamatik, dami pala dito. Dahil sa kumakain sila ng kanin mga kamatik, kaya nandito sila lahat. Dami oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Walo mga kamatik na umang na naispatan natin ngayon dito sa tabing bahay mga kamatik. Meron pa dito mga kamatik oh. Ito pa mga kamatik. At marami pa dito mga kamatik, nagsisidatingan dito mga kamatik, pumasok ang mga umang para mangingain ng kanin mga kamatik. Ito isa mga kamatik, pula yung kanyang katawan. Dito mga kamatik, pagka maraming kanin, dito dadayuhin ka mga kamatik pagka maraming kanin. Katulad nito mga kamatik. Ito pa. Ayan pa. Ayan mga kamatik.
Yan mga kamatik, napakarami nila dito mga kamatik, dinayo ko na. Dinayo na ako dito ng mga umang mga kamatik. Sa dami. Kasi dito ang daming kanin na nakakalat mga kamatik, kaya nangingain sila ng kanin mga kamatik. Kaya ang dami nila dito pumunta mga kamatik. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.